Good afternoon mga idol. Hati tayo ng yero mga idol. Point four lang to. Kung mapapansin nyo mga idol, pag mga long span, at saka isa pa, ah, zero, alambre lang gamit mga idol. Happy Sunday sa inyo. Dito ka boss, kabila boss. Unahan mo. Good afternoon mga idol. Happy Sunday. Pasok tayo mga idol. Kailangan na.
Oh. Explain mo na, explain. Two minutes lang. Magto two minutes lang.
Ayan. Pagtabas ng mga yero mga idol, huwag niyong gamitan ng grinder. Why? Pinagdaanan ng grinder niyan. Pag napunta sa yero, kakalawangin. Ayun, kailangan alambre lang. Okay. Ah, ligpit nyo. Dahil ligpit mo, alambre. Ah, mga idol, tabas na. Yan ang si Rojo mga idol. Pumasok kami ngayon. Ngayong linggo. Kailangan may latagan to. Kasi hindi sila makakapalitada sa loob. Ay mga idol, apat kami. Dito namin dinaan yung yero. Yan. Yan, dito namin dinaan kanina umaga mga idol. Doon sa, sa may gutter line.
Grabe init oh.
Ah, patuloy natin ito, tira.
Ano boss? three meters.
three meters.
Ah. Para maibaba yung sobra. Ato, boss, to. two meters, tol. Tuloy niya na two meters. Ah, mga idol, pumasok kami ngayong linggo para mailatag namin itong mga idol kasi yung mga tauhan ni Boss Engineer R J Reyes hindi makaka, makagawa dahil pag umuulan, siyempre nagpapalitada yun. Ah, kailangan namin magawa ito ngayong linggo mga idol. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Sunday. Thank you. God bless.